Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Araw ng Sabado ngayon, gabi na mga katukad. Ang oras natin nasa alas 7 na ng gabi. Tayo ay may trabaho at tayo ay naghahatid sundo sa misis ko. Ito yung oras ng pagtatrabaho ni misis, kaya pag nagtatrabaho si misis, nagtatrabaho din ako. At ngayon, nandito ako ngayon guys sa may palengke ng Galas kasi nga bibili kami ng mga frozen meat. So para meron kaming mailagay na makakain doon sa bago namin biling ref. Mamaya ipakikita ko sa inyo mga katukad friends yung bagong bili namin na ref. Kaya nagpapasalamat ako kay God dahil nga sa biyaya na patuloy na ibinibigay sa amin. So maging kayo man guys, kung may pangarap kayo, alam ko na napakasimple lang ng mga ganito, pero para sa amin eh talagang masaya kami dahil siyempre isa ito sa pangailangan namin sa bawat araw, lalo pa ang mga bata nagigising ng umaga at kailangan eh hindi na lumabas at mayroon ng makukuha na pagkain o mauulam mismo sa ref. So ayun nga guys, kaya sinasamahan ko si Sister Alice sa kanyang trabaho. Ngayon nandito kami ngayon, pakikita ko rin sa inyo na ang Galas ay mayroong talagang masasabi natin guys na makakainan. So pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh, dito talagang kung gusto mo na umorder ng makakain mo guys, mayroon dito kang mabibili. Andito guys ito sa may likuran ng Galas Market. Mga tao guys dito. At yun nga na bumili rin tayo guys ng barbecue. Ayan. Antay na lang natin mga katukad friends na maluto. Ala, luto na yata eh. So tara guys, puntahan natin. Naiwan natin yung guys yung susi. Ano yun sa akin po, ayun?
Pwede yan, Tay.
Hindi pa. Ito na yun?
Oo.
Tutong?
Palitan ko, Tay. Palitan ko na lang, Tay. Akin na lang yan. Ito na lang sa'yo.
Tutong.
Yung in-order natin guys na ano, na barbecue. Eh, natutong mas tutong pa sa kulay ko guys. <laughs> Yan, pati pinalitan na lang mga katukad friends ng ano, ng panibago. So, ayun. Antay tayo kasi masarap guys, kaya na kumain na hindi naman maitim kasi pag maitim guys, eh, siyempre mapait yun. So abang-abangan na lang natin mga katukad friends yung inihaw natin para hindi matutong. Ito guys ang likod ng market ng Galas. Napakatao talaga rito. Saka ang mga tricycle driver dito guys to kumikita talaga kasi siyempre yung mga namamalengke dito. So walang tigil guys na trabaho rito sa lugar na to. Napakapalad guys ng mga lugar na kung saan eh may mga pinagkakakitaan na ano na katulad nito sa palengke. Tapos eh meron pang mga tricycle guys. Ayan. Talagang buhay na buhay yung pamilya kapag meron ganyan. Sayang nga lang guys yung aking ano, aking tricycle, pero okay lang yun kasi wala naman kasi akong mapagkakatiwalaan din kasi guys sa tricycle ko. Kaya mas mainam na lang na binenta ko na lang. Pero kahit paano naman sana kung paggabi pwede mo naman sanang ilabas at kikita pa sana. Pero nandoon na yun.
Dumaan daw siya.
So ayan. Dalawa po yan. Ayan.
Dumaan daw si Raprap.
Sarap guys. Oh. Dalawa yung in-order natin guys. Bale, tig-isa kami ni Mrs. At hindi pa pala si Mrs. nagmerienda. Oh.
Isa tayo kasi susobrahan ka eh. Siyang sama?
Oo.
Ang ulam na sa piraso lang yan. Yung mga bata baka hindi sinutuin, bahala sila. Alam ko yung ulam na yan.
Ikaw, saan ka kakain?
Hindi ko alam kung makakaya pagtapos dito. Kasi isa lang naman ito client si mami.
Ay, hindi mo kasama si ano?
Hindi. Isa lang ito client ko, tapos susunod lang, tatalon na ako mamaya. Tatalon.
Saan ka dito?
Kay Ma'am Shirley, yung wallpaper.
Ah.
Tara.
At yun nga mga katukad friends, nandito ako ngayon sa ano, sa may bahay ng client ng aking may bahay. So nagutom na talaga ako. Bumili kasi ako ng ano, ng kanin, saka tatlong lumpia. At yun na lang yung aking kakainin ngayong gabi. So may binili na rin kami guys dito sa na ulam. Alam mo, siyempre ayoko magpalipas ng oras kasi nga ano yun ng tanghali, di meron kaming pinuntahan dahil nga mayroon kaming klinim na pera. Inabot kami ng alauna. So nalipasan talaga kami guys ng ano, ng gutom. So kailangan ngayong gabi hindi tayo dapat na magpalipas ng gutom. So kaya bumili na lang ako mga katukad friends ng aking makakain. Uy. Hindi na ako mahiya guys dito na kumain sa kalsada. Kasi uso naman guys sa kalsada kumain eh. Ang hirap guys na kumain ng ano, ng tuyo. Ang ulam, ng sabaw.
Ang lugar no guys ay Mindanao Avenue. Yung kahabaan na to. At yung pinakita ko sa inyo mga katukad friends na may mga kainan, yun ay Visayas Avenue. Itong lugar na to guys ay sakop pa ng Galas. Pero yung kabila doon, Maynila na yung guys. Nangalahati ko lang guys yung ano, yung kanin. Eh para ako nabubulunan doon sa ano, sa kanin na walang ano, walang sabaw. Isang oras ang ating aantayin dito mga katukad friends, kaya dito muna ako magtatambay. Habang pinapanood to guys, iniisip ko isang oras ang tatambay ko rito. Pero ano na lang, mag-aantay lang tayo guys para hindi na tayo magastusan ng gasolina kasi pag-uwi pa ako doon sa may ano, sa may Tatalon, gastos pa ng ano, ng gasolina, nakakapagod. So ganun magkaganon man eh, kung uuwi ako at babalik pa rin ako dito, pagod-pagod lang sa biyahe guys. Kaya tambay na lang ako dito. Antayin ko na lang siya guys. Kahit na medyo matagal-tagal yung isang oras, kailangan antayin na lang natin. So ayan guys, hanggang dito lang ang video na to. At maraming maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Pasensya na kayo mga katukad friends kung hindi ako nagkakaroon ng mga video na highlights kasi Hindi ako makaalis-alis dito sa ano, sa lugar namin. Hindi ako makapunta sa mga probinsya para makapag-adventure man lang sana tayo, makapag-video tayo ng mga magagandang tanawin. So, ayun, basta hanggang dito lang, mga katukad friends. Kasi hindi naman tayo po pwede na ano, na laging walang mai-video. Hanggang dito lang, mga katukad friends. Bye-bye. Peace.